Hi mga kamukha! Good morning! For today's video, napagdesisyonan ko nga pumunta sa I Love Taguig Caravan kasi gusto kong magpabunot ng aking ngipin kasi grabe na yung pain, friend! Di ko na matiis. And for free lang ito. Yes, you heard it right, for free. Kaya nga ito, pagpunta ko doon sa Taguig Lakeshore, ayan, oh. Medyo mahaba-haba na rin yung pila, but syempre, di tayo papaawat. Medyo nasa kalagitnaan ako ng pila. At yan nga, biglang dumating ang ating congressman. So, yan. Tingnan natin ang kanyang ginagawa. Yan, kakawayan eh. Kakawayan. <laughs> Ayan. Hello, Congressman. At yan na nga. Ayan ang Taguig City Mobile Diagnostic. Ayan, inilaunch nila yan at meron silang paprograma. And bago pa man magsimula, eh, sinimulan na kaming papilahin ng maayos. Ayan, umandar na ang aming pila papunta doon sa likuran kasi doon yung parang i-assess kami. Ayan, inihiwalay ang mga priority which is our seniors and hiniwalay sa amin. At isa-isa na nga kaming tinawag according sa ano yung pakay namin doon. At yan nga, dental yung aking pinunta. At ayan, pinapasok na ako sa loob. Pagpasok mo sa Lakeshore, ayan, ang mga manggagawa natin, no, ang dami. Ayan, at kukunin muna daw yung aming blood pressure. And pangiti-ngiti pa ako dyan kay ate. Siyempre, nagpaalam ako kung pwede ba ako mag-video. Pumayag naman siya. Ayan, so kukunin niya na yung aking blood pressure. Ayan, para masimulan na ang aking pagpila doon. Ayan, sa mga upuan na nasa likuran. Kasi another pila na naman tayo, friend. Yan na nilagay yung aking BP which is normal. Thank God. Yan, pila na tayo dito. At ayan na nga. Ayan, meron silang hearing aid, laboratory, dental, saka meron din silang medical check-up. So kung pupunta ka dito, yan yung kanilang mga serbisyong ibinibigay. And of course, ayan, dumating din ang ating mahal na mayora. Ayan, so magbibigay sila ng talumpati. Siyempre, may pakonting seminar din sila sa atin. Ayan, mga munting pasasalamat sa mga tao sa likod nitong programang ito. And salamat Lord kasi of course, kundi rin naman sa Panginoon ay walang ganito. Kaya salamat sa Panginoon sa mga ginamit niya na tao at individual upang mangyari nga ito. So ayan, so 7 nandiyan na kami. Then mga around, ano na rin to eh, almost 9 a.m.
Ayan, may pakonting seminar pa nga sa amin. And maya-maya rin, papasok na rin dyan si Mayora sa loob mismo kasi nasa labas sila nung lakefront or lakeshore. At nandun yung mobile diagnostic van. So, pinabless kasi iyan. Siyempre, para nga naman patnubay ng Panginoon yung maranasan at magamit ito ng marami pang Taguigeños.
Maraming salamat. Magandang magandang umaga po sa ating lahat. Kay buti ng Panginoon sa lungsod ng Taguig sapagkat isa na namang napakagandang biyaya ang kanyang ipinagkaloob sa atin.
Pakinggan natin si Mayora.
Ang paglo-launch po o yung pagbe-bless ng ating Mobile Diagnostics Van ay makakatulong significantly sa paghahatid natin ng mga serbisyong medikal sa ating mga kababayan. Pero bago natin gamitin, ginagawa po natin yung blessing kasi una, idededicate natin sa Panginoon na magamit natin ng matagal at ang lahat ng gagamit nito, pinapanalangin natin sa Panginoon na agad-agad matukoy yung kanilang mga karamdaman para maging mahusay din ang pagpapayo ng mga doktor sa kanila sa mga medical intervention na kailangan nila gawin. Yung diagnostics po ay napakahalaga kasi ito ang pinagbabasihan no una para matukoy ang tunay na karamdaman ng tao at maipakita din o matukoy kung ano ang mga gamot na kailangan ibigay sa tao. Nagpapasalamat po ako dahil pinaunlakan ni Father Gilbert ang ating paanyaya. Palakpakan po natin si Father Gilbert. Siya po ang mangunguna mamaya sa blessing ng ating mobile diagnostics van. Kagaya po ng sinabi ko, ang papel na gagampanan po nitong mobile diagnostics van po natin ay lubhang mahalaga. Sa atin pong mga Love Caravan, yung ginagawa po nating medical mission na iniikot po natin sa ating mga barangay. Normally, ang dala po natin dito, yun pong ating dental team, yung ating pharmacy, dala-dala din natin. Meron din po tayong laboratory, pero basic po yung mga ginagawa natin kasi yung mga papayuhan na magpa-x-ray halimbawa na, magpa-ECG at magpa-ultrasound. Normally what we do, inire-refer po natin sila sa ating ospital. Okay? Pero dahil meron na tayong mobile diagnostics van, hindi nyo na kailangang lumayo sa venue ng ating Love Caravan kasi ipaparada po natin ito malapit sa venue ng ating mga medical mission. Hindi na kayo kailangang lumayo pa para kung ang doktor nang chinek up kayo, ay kailangan mo ng chest x-ray. Agad-agad, pasok na kayo sa van natin. Pag sinabi ng doktor, teka, nakikita ko, base sa pag-examine ko sa'yo, eh kailangan mo ng ECG. Ay, hindi ka nalalayo pa, pasok ka na ulit sa van. May pagkakataon, kayo ay chinecheck up ng doktor at kailangan nyo pala ng ultrasound para matukoy ang karamdaman ninyo. Hindi na kayo pupunta sa ospital, pasok na ulit kayo sa ating van. Malaki po ang investment ng City of Taguig sa ating kalusugan. Ang ating mga health center, sinisikap po natin, nagbibigay po tayo mga maintenance medicine sa may mga karamdaman, hypertension, diabetes, and asthma.
Wala pong duda na ang programang ito ay magpapataas ng kalidad ng serbisyo po natin pagdating po sa paghahatid serbisyo lalo sa check-up. Hindi na pupunta ang mga kababayan natin sa ospital kasi mismong ang gobyerno, mismong ang inyong lokal na pamahalaan ng Taguig sa pamamagitan ng ating City Health Office ang siyang bababa sa inyong mga lugar. Ito po ay kabahagi ng ating TLC Agenda, Transformative, Lively, and Caring City. Sa ilalim ng Caring City, malasakit, pagkalinga, pamahalaang siyang lumalapit sa ating mga kababayan at naghahatid ng serbisyong abot kamay po ninyo. Salamat sa Panginoon sa programang ito. Patuloy nating ipagdasal ang marami niya pang pagpapala upang marami pa tayong programa na magawa para sa mga kababayan nating Taguigeño. Maraming salamat po. To God be the glory. Congratulations po to all of us. Ito po ay proyekto nating lahat. Ito po ay programa nating lahat para sa Taguigeño mula sa mga taxpayers nating Taguigeño. Salamat po sa inyong lahat.
Maraming salamat po sa ating punong lungsod, the Honorable Mayor Maria Laarni Ate Lani Cayetano. Sabay-sabay po tayo para formal na pasinayaan ng ribbon cutting. And 3, 4, 1! Maraming salamat po sa pagpapatuloy para po sa pagbabasbas ng Diagnostics Van. Narito po muli si Reverend Father Gilbert Vidanes.
At kapiling din po natin ang ating Congressman Ricardo Adi Cruz Jr.
Narito ako sa Luzon na progresibo, di humihinto sa paglago, sa pagiging agresibo, sa
Ayan, sa lahat po, kaway-kaway. Ayan, at muli sabay-sabay po nating palakpakan ang ating kagalang-galang na punong lungsod, Mayor Ate Lani Cayetano.
Pinangako, pinangarap nila para sa lahat ay natupad. Sa tulong ng lahat ng mga disiplinadong mga mamamayan. Kaya hindi nakataka-taka, proud akong sabihin na taga rito ako kung saan we think big, dream big. Kasama ang pamamahala na may pag-ibig. Think big, dream big. Kitang-kita ang kaunlaran eh, kasi naman we think big, dream big. Kaya naman ang pinagmamalaki na we think big.
At kapiling din po natin ang ating mga konsehal mula sa
Okay. So, Linuto po ng ating team kanina ay ginisang gulay with sotanghon.
Hello guys, and we are here. Papacheck up kami ng dental and extraction.
Sa totoo lang, sa panahon ngayon, wala na.
At inisa-isa na nga ang mga nauna sa pila.
Meron kayong spring onion, spring onion.
Ayan, inaayos na sila upang sila ay mabunutan ng ating mga dentist.
Mahal po ito sa merkado, ha? Mahal.
Ayan, habang kami naman ay sobrang excited na.
Oh, tingnan niyo po ito. Oh, ayan, oh.
Alright, bunot time.
Pero ito, kami ay pinapalipat sa isang room kasi masyado daw kami exposed. Which I believe tama lang naman kasi grabe naman yung mga cameraman. Sobrang dami doon habang nakanganga ka. <laughs> Ang daming camera ang pumapalibot sa'yo. So ito, papasok na kami dito sa room. And thank God, ako naman yung una sa pila. So ako yung una mabubunutan.
Upo lang muna kayo, upo. Inaayos lang natin. Pinalipat tayo eh. Yan, upo, yung 20. Sunod-sunod kayo, ha?
Lamig.
Sige, dito, upo. Sunod lang po tayo.
Ah.
Bakit, bakit na eh?
Second batch. The operation was successfully done. Pumila na nga rin ako dito sa pagbibigay ng mga gamot. Take note, libre rin ito. At huling sulyap bago tayo umalis. Yan, maraming salamat po Lord and thank you Lord sa lahat ng taong ginamit mo. Ito na nga, pauwi na nga ako pero tiis gwapo kasi para mabango ang ating bibig. <laughs> Hi guys, nakauwi na ako. Ayan, medyo ngongo pa. Oo. Ayan. <laughs> Bagong bunot. Salamat po sa Panginoon at salamat din po sa City Council of Taguig City. Ayan, so ngayon may magmumumog na ako at aayusin natin tong ating ngipin. Salamat po sa panonood. I hope na-inform ko kayo, nakapag-share ako ng information sa inyo. <laughs> Yung ano, anesthesia ngayon pa lang tumatalab. Ayan, namamanhid pa siya. And I hope nakapag-share ako ng information sa inyo sa medikalidad dito sa ating city. So, salamat po sa panonood. Hanggang sa muli kamukha. Bye-bye.